So yun guys, uh, panibagong araw, uh, panibagong vlog naman tayo. So magandang umaga sa ating lahat. So for today's vlog ay uh, magpapakain tayo ng ating mga alagang manok. So nalinisan ko na yung kanilang pakainan. So ito guys, oh. Yan. So D I Y lang to na mga pakainan. So importante talaga na malinis natin to bago natin lagyan ng uh, mga pagkain, lalo na sa mga ating pasisiw, kasi prone talaga sila sa mga uh, dumadapo na sakit yung ating mga sisiw. So kaya't malinis yung ating uh, pakainan. And then syempre uh, magbibigay tayo ng okay, so, Vitamin Pro sa ating mga alagang manok. So disclaimer lang, uh, hindi to sponsor. Ito ay sariling bili lang natin sa ating uh, munting bakuran, backyard. So ito yung ginagamit natin. Kung hindi ito, ito. So dalawa lang na to na vitamins yung uh, ginagamit natin. So yun guys. And then yung patuka na gamit ko is uh, Chick Booster Crumble. And then hinahaluan ko lang ng Galimax two Plus. So guys, oh. Yan yung itsura niya. Yan. Galimax two Plus. So ayun guys, uh, baliktarin ko lang yung camera para uh, makita nyo. So yun guys, ito yung ating patuka. Uh, Booster Crumble and then Galimax two Plus. So yan. Lagay lang natin dito. Yan guys, mga D I Y lang na pakainan to guys. Linis ko muna bago lagyan. So yan. Pero yung mga iba natin na nasa kulungan, may kanya-kanyang uh, pakainan na yan sa loob. So yun guys. And then lagyan lang natin ng uh, Vitamin Pro. Ayan. So yan guys, uh, hintayin lang natin uh, umalsa or mabasa lahat yung feeds. And then pwede na nating ibigay sa ating mga alagang manok. Kasi more than one month old na yung mga uh, sisiw natin na native. So wet feeding na yung ginagawa natin.
At saka maganda kasi ito sa sisiw na one month old na mahigit yung wet feeding kasi nga uh, hindi na nabubulunan yung sisiw. Kasi pag dry feeding, kung gutom na gutom sila, uh, nabubulunan sila minsan kasi hindi na nila uh, maisipang uminom ng tubig, kain lang ng kain. Kaya nabubulunan yung iba. So mas maganda to, uh, hindi na sila mabubulunan kasi basa na. So yan guys, pwede na to. So abangan nyo guys. Uh, ito na yung ating mga native na sisiw. Yan. Yan na sila. Ayan. Yan guys, oh, tingnan nyo. Yan. Yan. Yan na sila. Yan guys. Yan yung ating mga pasisiw na native. So one month old mahigit. Yan guys. Yan guys, tapos ito yung ating uh, ibang native. Yan. Guys. Yan, malalaki na rin. Yan. Yan guys. Tapos yung iba na to, uh, may sariling pakainan na yan sa loob. So yun guys, yung ating dalawang uh, sisiw na Shamo Asil. So kahapon yan nabulunan kasi uh, dry feeding yung uh, ginawa ko. So ngayon, uh, wet feeding na para hindi na sila mahirapang uh, kumain. So yan. Tuloy-tuloy lang hanggang sa lumaki. So yun guys, uh, magiging future breeder din natin to. So parang lalaki to lahat. Pero okay lang, uh, meron naman tayong babaeng isa na three months old. So yun guys. So yung ating mga native oh. Yan, malapit na nilang maubos. Yan. Uh, mabilis silang kumain pag uh, basa. Yan guys, busog na busog yung kanyang mga balon-balunan. Yan. So yung malalaki yung mga itim na yan is iba yung nanay niya, hindi yung iba. So bali dalawang inahin to. Pero dito sa isa na to is uh, isang inahin lang to guys. Yan. So yung mga balon-balunan nila oh, ang lalaki. So yan yung uh, magto two months natin na native.
So yan yung ating uh, pulubasilan na rooster. Tapos yung black Shamo asil natin is ito. So yan guys. So pasintabi lang sa kumakain. So kung makikita nyo yung dumi niya is color green kasi uh, nagpurga ako kagabi. Yan guys. Uh, kasama to sa pagpurga yung dalawang binibreed natin. Yan. Yan guys, oh. Yan yung ating uh, Shamo na binibreed dito. So hindi pa siya nakapangitlog ngayon. Yan, isa lang yung tinitira kong itlog dyan para bumalik-balik siya sa kanyang pugaran. So bali may tatlo na akong harvest. Ito bali pang apat to. So kasi uh, malaking manok dito guys. At iwas basag na. Yan. At saka may naglilimlim din tayong native. Ay, I mean nag-iitlog pala. So sabay sila ang nangingitlog. So yan. Yan guys, so tatlo na rin yan. Yan. So yung purpose niyan, uh, kunin natin yan, and then yung itlog niya is yun yung ipapalit natin. Yung Shamo natin dyan sa unahan na naglilimlim, uh, hindi pa napisa. Nasa twenty-two, uh, December twenty-two, uh, magpipisa na rin yan. So hintayin ko lang maubos yung uh, pagkain niya, and then lagyan ko ng tubig na may Vitamin two. So yun lang guys for today's vlog. Uh, maraming salamat sa patuloy na sumusuporta uh, dito sa aking uh, munting channel tungkol sa pagmamanok. So see you in my next vlog. Uh, God bless ating lahat.